Hello guys! Kumustas? Kumustasa? I-enjoy ba kayo dito sa ilalim ng mangga? Sa ilalim ng punong mangga. May ganun. Well, hindi ko na muna kayo ililipat katabi ng daddy nyo, kundi ililipat ko muna kayo dito. Sa maraming damo-damo. Wait nyo lang kasi kukunin ko yung scratch. Chin! Mama nga ni Chin Chin ng damo. So, wait nyo lang ako ha. Wait lang. Yan yung daddy nila. Tapos ito yung lugar nila. O, masyado ng ano, gamit. So, yun, ililipat ko sila muna doon sa may tabi ng mangga. Buhatin ko lang tong scratch. Judge, help me judge. Pagbuhat ng scratch, pwede. Masyado siyang dry. Wala nang masyadong maayos na mga damo-damo. Pwede rin dito sa gitna, pero mas green doon sa paglilipatan ko, kaya lilipat ko na. Uy. Okay, good. Magiging masaya dito yung mga sisiw. Tara, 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 tara. Alam ko. Magiging masaya kayo dito kasi maraming ano, damo-damo. Come here. For the meantime, ito yung si Roding. Come here. Hmm. Chick, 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 chick. Chick, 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 chick. Ay, tana. Chick, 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 chick. Ding, ding. Wait lang, wait lang. Ah, yan na. Yan na kayo. Ay, nako, pasaway. Sinaklaan nyo pa yung ano nyo ha. Kainan nyo ha. Ay, tubigan nyo ha. Saan lang kayo ha. Palit lang ang tubig.
Dito ko ilalagay. Yan yung tubig nyo. Tapos tatakpan ko na. Kunin ko lang yung inyong kainan, ha. Saglit lang. Takpan ko kasi nandyan si Chinchin eh. Baka pumasok, mabubulabog kayo. So, eto, dadagdagan ko pa. Para sa kanilang ano, fooders. Okay na to. Ladies and gentlemen, eto na yun yung food. Yan na. Kumain na kayo. Gusto niyo pa yung kamay kong kainin, ha? Kaya na. Pudingding, malaki na si Pudingding. Bumubulik na si Ruding. Halatang bulik na si Ruding. Kumuha ako. Nagbibideo ng mga prutas si Barangay Donna. Kumuha ako. Bibigyan ko itong mga alaga ko. Ano ba naman? Chik, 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 chik. Chik, chik, chik. Oh. Sige, go. Kain kayo, kain. Oh, ang dami-dami niya nag-aaway-away pa, nag-aagawan pa. Pudingding. Kumuha ng saging si Pudingding. Takip na. Ganun nyo, madumi. Mm, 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 mm. Huwag niyong dumihan yung inuman niyo, no? Dumihan. Ayos. Gusto nila, gusto nila, guys. Lumaki kayong ano, matakaw. Yan ang maganda. Dati yung mga pinapakain ko, yung mga inaalagaan ko na mga brown eggers, maliit pa lang sila. Inaano na, trinitrain na kumain sila ng mga gulay, prutas, para paglaki nila, hindi sila maselan. Katulad nito, dinala ko yung training na yun sa mga Texas ko na alaga. So, ayan. So far, nagustuhan nila yung kanilang um, prutas at saka gulay. Siyempre, may lettuce, may pakwan, may grapes, may papaya. Nagustuhan nila, oh. Tingnan nyo. Yan ang maganda. Ititrain nyo ng maliit pa para pag malaki, walang problema sa pagkain.
Guys, ano, nag-enjoy ba kayo sa inyong pagkain? Kasi ako nag-enjoy ako eh. <laughs> Well, na-flat nyo na ah. Ayan oh. Galing. Nano Ruding? Okay ba, Ruding? Okay yung fruits mo?
Kumuha ka dito, no?
<laughs> Oo, kumuha ako. Paano mo nalaman?
Kasi nawawala isang mangkok eh.
Ay, wa. Yung isang mangkok mo dito, yung isa. Pero don't worry, kasi bilang kapalit ng aking pagpapakain ng aking mga alaga na galing dito, ako ang maglilinis. Kumuha kasi ako kasi kayo nawala ka eh. So, para matrain ko sila, kumuha ako ng iyong ano, prutas, gulay, medley. At saka, pagkakamali ko, alam mo kung ano, hindi ako kumuha dito para mayroon sanang karne. Sayang. Sa susunod, titingnan ko maiging kinukuha ko para solve. So, guys, yun ang nangyari. Kumuha ako ng pagkain na halo-halo yung mga prutas, papaya, watermelon, saging, para sa aking mga alaga. Para matrain sila. So, ayun. Uh, pwede rin naman tayong mag-add ng karne kung meron man. Pero, mga prutas na yan, okay-okay na para sa training nila. Yun ang aking manok adventure for today. Ito si Aling Mimay. Hanggang sa susunod. Bye-bye. Magligpit na nga ako. Kasi nakakahiya.